Mga makulista, yung <clears throat> museum ay nasa may Bond Street, 91726 Bond Street. So ito na yun mga makulista, yung Bond Street. So yan, 1657. Hanapin natin yung 1726. 1726. Bulubundukin din pala to, no? 1726, nasa may bandang left side. No parking anytime daw. 1726. Ito na.
Is it this?
Hindi, nasa left side eh. Ano ba nakalagay? 17. Saan na yun? Ito, 1726 oh.
Oh, yeah.
Ha?
Here, there.
Uy. Ah, ayun. Ayun yung seal mga makulista. Ayan oh. Andyan yung seal. So saan tayo pwede mag-park? Hanap tayo ng parking. Mga makulista, nandito na kami. Ayan, kasama namin sina Ali. Hindi ko makita eh. Pakita ko. Ayan si Isaiah, si Tali, tsaka si Sia, tsaka si Jaja. Siyempre pati si Ninong Art nandito na rin.
Can you go inside?
Not allowed.
Why?
Once in a year lang yata nila binubuksan yan eh.
For what?
For viewing.
Saan po dito yung ano?
Sa labas lang tayo.
Saan po dito yung dako?
Yan. Yan yung pinagsambahan.
Ah, ito yung unang ano, idinaos.
Unang pagsamba.
Si KRD po, no?
Oo.
Ninang?
Is that KRD's house?
Oo, si KRD.
KRD. Pwede ba tayo maglakad dyan siguro, no?
Oh, pwede.
Was that KRD's house?
Yeah.
Tignan natin.
Oh, that's cool.
Ito yung ano, yung unang dako ng pagsamba idinaos. Andito pa yung ano, In this house, Brother Eraño G. Manalo officiated the first worship service outside the Philippines on July 27, 1968. This also served as the first pastoral residence for the Hawaii Pacific District and the first office of the Iglesia Ni Cristo Church of Christ in the West. Unang ano, Ninong, dinaos yung pagsamba.
Yeah. Yan yung mga testamento.
17.
<laughs>
Nakakatuwa. At least nabisita namin ito. Ito yung paligid ng bahay. So andito rin yung ano, Ewa Beach, Hawaii. Unang dako ng pagsamba. The Far West.
Picture tayo ka.
Nakarating na ba kayo dito dati, mami?
Hindi, ngayon lang eh.
Galing, no? Pa-picture kayo dyan, no? Remembrance yan. Basta may kasama din kami dito na galing sa ano, sa Canada rin. Ayan, oh, dalawa sila.
Hindi si Ka Roland.
Ay, nagpalit po sila. Nasa Edmonton na po ang Carolan.
Tingnan nga natin dito sa ano, likod.
Ay, ganun po.
Sa Regina.
Ano naman kami, Regina sa Winnipeg.
Nakakatuwa talaga mga makulista. Ito yung ano, sa side niya, oh. Wala nang nakatira dito. Ano na to, ginawa ng ano, museum. Paikot. Papakita ko sa inyo yung itsura niya paikot. Ito, oh. Nakakatuwa. Meron din siyang daan dito sa likod. Siguro kapatid din nakatira dyan. Galing, no? So, ito yung likod. Unang dako ng pagsamba sa West. Bukas sa kabila eh. Ay, bukas.
Ano, nagpicture na kayo?
Hindi ba?
Ay, gamit sa loob.
Po, ready po. 1, 2, 3.
Pogi.
Ayan. Saan pa? Doon po sa kabila.
Sige po.
Yun daw po.
Ay, opo, dito po.
Mixture natin, ang ganda, no?
Picture ko kayo sa kabila. 1, 2, 3. One more. I-zoom ko lang. 1, 2, 3. Mga makulista, bali yung paligid nung ano, unang dako ng pagsamba dito sa Honolulu.
Ito, mga katabi niya, mga pastoral na daw eh. Ito pastoral yan. Tapos yung mga nandito. Yan yung pinaka ano. Pero feeling ko, mga kapatid, yung mga nakatira lahat dito eh. Kasi mga bakod, napansin ko yung bakod nung ano, nung museum ay may mga gate na bukas naman siya sa mga kabilang bahay. Ito mga makulista. Matagal na ako sa iglesia, 36 years na. At nadalaw ko rin yung kung saan idinaos ang unang pagsamba sa West ng KRD Manalo nung siya ay nabubuhay pa. Nakakatuwa. So ayun lang, mga makulista. Please share this video kung nagustuhan nyo yung content dito. At naipasyal ko din kayo kahit na wala kayo dito sa ano, Hawaii, ay nakita nyo kung anong itsura kung saan idinaos ang unang pagsamba noon dito sa West.